Um, Nasaan ang ima mo?
Humabol sa akin.
Na?
Tik, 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 tik.
Dalhin mo na merienda siya. Tapos balikan mo dito sa
Tik, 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 tik. Ang lusog ng ano sis, no? Yung ano mo? Yung manok.
Oo, sis, kailangan lahat ng halang.
Ang ano? Ang lusog. Anak ni niya, sis? Ang lusog. Hello! Tik, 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 tik.
Sis, binili ko yung project ni Lynn.
Ha?
Project sa school.
Ay, ito.
Kaya ako'y nag-alaga. Ayan.
Ah, ano pala to siya? Project pala to sa school ng ano? Ng anak mo. Oy. Tapos itong dalawa, sis.
Ha?
Itong dalawa.
Isa lang yan, sis. Ay kaso, chef na chef nung maliit pa.
Tapos,
Magkasing edad lang yan.
oh,
Oo, chef na chef nung maliit pa. Kaya ginawa ko.
oo.
Sinamahan ko siya. Ayan.
Ah, para may kasama siya.
Oo, oo. Ay, oo, pero bansot yung isa, oo.
Magkaedad lang sila, sis. Talaga? Hala.
Mabansot yung isa. Ang, ga- ang linaw ng camera mo, sis.
Oo.
Ganda naman.
Talaga, sis.
Mm, isang edad sila, pero ginawa.
Kasi edad ni sila. Tapos ano, tapos ang lusog ng isa.
Yung kakapagod nga, maglinis ng ano niya, oh.
Ay, galing. Ang cute.
Yung inipot niya, sis, kakapagod maglinis.
Mm. O, kailangan talaga linisan, sis.
Oo, yung bahoy, nakakahiya naman din sa taas.
Oo.
Lagi ko na lang
Espadol.
Kailangan din. At saka yung para din ano din sa kanila yung
nilinis ang
Len.
hindi din sila madaling magkasakit, sis, kasi
Oo.
Espadol.
Abay, malinis ang mga manok na hindi nakakaupo sa ipot kasi nakakawang sila, oh.
kung may ano. Oo. Oo nga.
Malinis ang mga manok na yan.
Yan ano. Oo.
Ka- sa- kaya lang,
Wag mo tong ano ha, wag mong kainin.
yun nga eh. Tayo ko nga, ay, anin ko yan sis.
Ha- ano, paitlogin mo na lang.
Paitlogin ko na lang. Oo.
Bilhan mo yung feeds na pampaitlog.
Kakapa, yun nga daw, meron nga daw nabibili.
May mayroon sis kasi nung nung bata pa ako,
Tingnan mo tinapakan. Tinapakan niya. <laughs>
yung bata pa ako, nakaalaga ako sis na ano, poultry.
Oo.
Oo. Tapos tuwing umaga nangingitlog yung manok.
Ah.
Oo sis. Tapos nag-harvest ako ng ako ang naglagay sa tree.
Ilang buwan mo inalagaan yung manok bago siya umitlog?
Ah, yun ang hindi ko na
Nakita mo si Keisha.
Matanda.
nakalimutan, ah, hindi ko na naalala kasi ano pa ako noon? twelve, twelve, thirteen, twelve years old.
Oo, twelve. Ah, bata ka pala. Para si Elaine.
O kasi nag-working kasi ako.
Oo.
Doon, doon lang din sa lola ko.
Yun nga pala, may nabibili palang feeds sa pampaitlog. Bibilhan ko yan.
Mayroon, mayroon sis kasi yun ang pinapakain namin.
Pero kung libre na sa itlog.
Pinapakain namin tapos ako kasi ang alas kwatro ng madaling araw, gigising na ako noon.
Oo. Oo. Kumaka Ilang itlog sa gabi ang nakukuha mo?
Pagkatapos noon, nako, hindi sa umaga.
Ilan?
Hindi mabilang.
Oh, isang manok lang yan?
Hindi, hindi.
Ah, marami.
Poultry.
Ay, marami nga.
Poultry, marami.
Ay, siguro ito pag binilhan ko itlog na yan, dalawang buwan na yan eh.
Baka, oo, baka. Kasi nakalimutan ko na kasi sis. Nakalimutan ko na kung ah, yung pagkain ng feeds na para paitlog kung ilang araw yon o ilang, basta ilang buwan yon.
Oo. Pwede na siguro yan sis kasi ano eh, dalawang buwan na yan.
Baka siguro.
Ba't gumagano siya?
Hindi ko alam.
May sipon baka, painumin ko ng Betra.
Ay, oo, baka nga.
Kasi may umaano 'to.
Kasi, ang ano kasi doon sis, yung pag may sakit kasi yung mga manok, may vitamins sila na pinapainom.
Manok, oo. Oo, meron naman ako sis diyan.
May hinahalo ko sa tubig.
Oo.
Yun.
Ba, magkasundo kayo, ah.
Nakalimutan ko na talaga sis yung mga ano sis, yung, yung ano, doon ko naranasan sis na maghugas ng lawanit. Alam mo yung ano, yung, yung oo, tapos ano na yung lawanit yung tawag sa amin eh, hinugasan yun.
Supot.
Tapos, tapos i-ano, ipatuyo, ipatuyo yon.
Oo, lawanit din sa amin eh, yung yung kawayan. Oo.
Ayun. Pagkatapos noon, mayroon namang palitan.
Oo.
Pero ano lang, pag ipalitan ko yon, ngayon ko pinalitan, bukas hindi. Tapos kinabukasan kung kailangan palitan mo na rin yung alaga sa ano sis.
Ay, nagbubuya na siya.
Yun yun. Yun, alala ko lang na nag-aalaga ako ng poultry noon sis.
Parang may sipon itong manok ko sis.
Baka nga sis, kasi ano siya, oh matamlay.
Matamlay.
Kasi kung hindi, mat, kung walang ano sis, yun.
Lalagyan ko pala sis ng vitamins.
Oh sige. Hala sis, nagtagal na ako dito.
Ay, walang problema.
Bye-bye na sis.
Makikipag-ano.
Eh, salamat talaga sis ha.
Baka nauuhaw.
Thank you so much.
Sige sis.
Magbabay na rin ako dito sa mga guys na manonood. Ah, salamat sa panonood guys.
Marami ka ng video.
Thank you for watching. Bye!
Viral yan.